Simpleng luto sa kabsa. For today is video mga kamarites, magluluto ako ng kabsa. Ito yung recipe ko nung nasa Saudi ako. Kung mapapansin niyo, marami yung sibuyas at konti lang yung bawang kasi nag-blender ako ng luya at bawang. Hahaluan ko rin yan maya-maya saglit. Kanina nakita niyo nilagyan ko siya ng two spoon na olive oil at saka tansya lang yung butter. Dapat kasi mag-brown ito, mm, bawang, sibuyas, kasi yun dapat yun pag sa kabsa. Iba-iba kasi yung flavor or pagluto ng kabsa. Minsan hinahaluan siya ng carrots, carrots na parang maliliit-liit lang yung paggayat or pag-slice natin. Ito naman, hindi na ako maglalagay ng carrots kasi ayaw ng mga alaga ko. Simpleng kabsa lang ito, pero masarap. Ganun pa rin. Lasang kabsa pa rin. Ay, charot. Kabsa nga. And then, dahil nag-brown siya, maglalagay ako nitong mga kung ano-ano, mga spices ng mga Arabic food or hindi ko alam. Basta, hindi ko na isa-isahin yan kasi madami. Tsaka alam nyo ba, hindi ko pa memorize yung mga tagal-tagal na ako sa ibang bansa dito sa part ng mga Arabo. Medyo hindi ko pa kabisado yung, yung mga ano nila ba, yung <laughs> mga seasonings, mga, pero pag sinabi nila, alam ko kung ano yun. Pero, ewan ko. Bubo lang talaga. Ang hirap maka-pick up ng ano, pangalan. <laughs> And then, saka ko na rin ilalagay yung kamatis kasi dapat durog-durog yung kamatis kasi yung pangatlo kong alaga ay ayaw niya makatikim or makakita ng kamatis sa iluluto. Pero dahil kabsa, kailangan talaga na may kamatis. And then, saka ko na rin itong ilalagay itong tomato paste. Masarap kasi pag uh, ginisa dyan as, as in nag-crispy, kung baga yung naprito na, mas okay-okay siya. Tapos, dadagdagan lang natin pag kinulang ng kulay. Ito naman yung, uh, anong tawag nito, yung luya, ginger paste ba yung tawag doon? Ewan ko, basta yun na yun. <laughs> Ito naman yung manok, in-slice ko lang siya na apat na slice. Yung ginawa ko doon. Depende sa'yo kung paano mo siya i-slicein. Nakalimutan ko tong dry black lemon. Lemon ho yan ah, dry lang siya. Dagdag pampasarap din yan dito sa kabsa. Pati sa mga sabaw-sabaw, sorba, ganun, soup. Ilagay ko na rin tong red pepper at saka yung green pepper. Sana wag naman sana maanghang.
Turmeric. Coriander. Hindi ko alam ano sa English to. Seven spices, kung baga halo-halo yan, lahat na nandyan. Onion powder. Siyempre asin. Salt. Then curry powder. Black pepper. Mainit na tubig. Ay. <laughs> At siyempre, nakababad na yung basmati rice natin. Ganun yon. Ibababad natin yan ng kahit ilang minuto. Kahit one hour pa, okay lang. Chicken cubes. And then, hayaan natin kumulo, takpan. At tinikman ko siya, medyo nakulangan ako ng lasa. Nilagyan ko ng kalahating chicken cubes. And then, naglagay kanina ako ng konting asin. Siyempre, tansyahin natin kung anong lasa. At dahil napakuluan na natin ng mga ten minutes yung manok, kasi mabilis lang tumaluto, siyempre, tanggalin natin dyan para hindi siya malata masyado kasi uubin pa natin yan. At yung sabaw na yan, yan din yung sabaw ng rice. Diyan natin lulutuin yung kaninang binabad natin na basmati rice. Ito naman ay tubig lang yan, sopran, sopran baw, sapran, at saka turmeric. Ipapahid lang dyan sa manok para maganda yung pagka-toasted niya. Ito naman kumukulo na to, bago ko ilagay dyan yung rice na binabad natin, lagyan ko siya ng parsley. Yung iba naman hindi naglalagay ng parsley, pero ako naglalagay ako kasi maganda siyang tingnan. Nakadepende lang sa'yo. Yung tawag nila dito ay, um, uy, nakalimutan ko yung tawag nila sa parsley ba. Pa-comment nga dyan. Uy, mga nandito sa Middle East. <laughs> Charot. So, binuhos ko na po yung binabad kong rice. Malambot na malambot na yan. Pero dapat kasi madami yung tubig itong pagsaing natin sa uh, masbate kasi matigas siya. Yung masbate rice. At ayun na nga, hayaan natin pakuluan. Siyempre, parang nagsasaing lang tayo. And then ito naman, dahil mainit na rin yung oven, ilagay na sa oven para matoasted na siya.
Ay, perfect talaga anong pagka-crispy ng ating manok. O, diba? At dahil luto na rin yung kabsa rice natin, siyempre ilagay natin to sa taas. Saan taas? So, ayan na po siya mga kamarites. O, luto na ang simpleng kabsa natin. At maglalagay ako dito ng parsley. I promise, nakalimutan ko yung tawag dito ba sa Arabic. Bahala na. Dapat pa nga may mga lemon-lemon dyan. Pero hindi ko kasi ito gagalawin. Kukuha lang ako ng kakainin ng pangalawa kong alaga para makapag-lunch sila. Kasi para makita ng amo ko ito. May charot.